kinahanap na mga kapulisan sa Brazil ang prime kalalakingan, nga kalalakingan na sugad nga na sa nito sa nga babae na si Rio de Janeiro. sa mga otoridad, mayaon na si Ragin Andam na warrant of arrest kontra sa mga suspect kaupod si niya nga boyfriend umano sa nito. Nahibaruan lakuno ang insidente sa iginpo sa nga suspect ang picture nga kanragin himo sa social media. Tungod sini damo ang mga residente ng sa Brazil ang naalarma nga dayon niya gintawag ang pansin sa mga otoridad. Sa investigasyon sa mga otoridad sa biktima, ginpainom ini sin droga sa balay sa kanya boyfriend nga pagmatasini sini ginpapalibutan na ini sin damo nga lalaki nga nagrape sa kanya. Pati ang kag-anak sa biktima na imod ang nasugad nga video nga sira nalalangot sa mga sospek nga ginh sa ginhimo sini. Nagpasalamat man niwat ang biktima tungod sa suporta nga nakuha niya para madakop ang mga sospek nga nahimo sini sa kanya. Sa ito naman, sa ito naman na Sumat Regional,